Ito na, pauwi na. Nahapunan na sa ano. Namili pala ako guys ng uh, ano na madadala sa Pinas. Kasi nga pandagdag ko sa ano, sa karton yung uh, mga ano ko ba, mga damit. Namili ako ng mga gamit pandagdag. So namili rin ako ng pasalubong konti.
So ayan na. Ganun kalayo guys yung ano lugar na tinirhan ko, malayo sa city. Malapit mag isang oras yata. Mm. Pag uh, matraffic, aabutin ka talaga ng isang oras. So, ayan po. Madilim-dilim na yan. Walang taxi, walang masasakyan. Minsan schedule lang talaga yung schedule lang yung biyahe sa pag ano, sa pag uh, ano na may masasakyan ka. Ayan, pauwi na. Yan yung mga bato sa bundok ko. Nakapalibot sa akin yung mga ano, yung uh, bundok. Maganda, buhay na bato. Yan yung mga buhay na bato guys.
La kalas ba yan?
For today guys, ipiplex ko lang ang aking nabili sa walang mga nabili sa five five. Ito siya. Saka itong mga perfume, pampasalubong ng bayan. May naipon na ako pero dinagdagan ko lang. Ito siya, velvet siya. Velvet. Mm. Tapos, ito naman siya pang lalaki. Mm, nice perfume. Ito naman ang bigat nito guys. Bili ko may pang anuhan ng bawang. Yung pang, uh, or ano siya, bawang or luya, pang ano ba? Yung, eh, ano ba yun? Yung parang pipinuhin mo, bayo-bayuhin. Ano. Saka, bumili na rin ako ng soft drinks. So, ito guys, yung nabili ko. Ito. Meron na ako nito guys sa Pinas, pero dinagdagan ko lang. Kasi may nagbigay na kasi sa akin. Alanganin man kasi ano eh, baka mabasag. Kaya dinagdagan ko na lang. So, ayan. Yung ashtray. So, apat siya na piraso. So, dinagdagan ko din. Ayan. Para di siya mabasag. Nilagay ko muna dito temporary sa box. Ito din. Ayay. Yan. Wine glass. Yan. Bali, dalawang ganyan kalaki. Saka dalawa din ganito. Ito rin. Ayay, ayay, ayay. Na, baka mabasag na. Na ano. Ayan. Saka, ito, ashtray. So, yan lang po ang aking naibili. Saka may galon-galon ako dito na lagayan ng ito. So, yun lang. Thanks.